Iba naman talaga yung reason ko dati kaya ako pumunta ng ibang bansa. Sobrang iba yung ina-expect ko dati nung nasa Pinas pa ako. Pero nung nakarating na ako, grabe talaga yung reality. Sinampal talaga ako ng sobra. Akalain mo yon, dito ko lang naranasan maging katulad ni Darna. Nag-change ng outfit na kailangan mo pa magbaon ng ibang damit para sa isang job mo after ng isang job. Gets mo ba? Pero yun na nga, kung saan na naman napunta yung usapan, no? Balik muna tayo dito sa ginagawa ko. So bali gumising lang ako ng hindi naman ganun kaaga, pero maaga na siya para sa akin kasi sobrang late din ako matulog palagi sa gabi. Nagready lang ako ng babaunin kong sushi na dala ng ate ko kagabi galing sa work niya. Nagdala na nga rin ako ng isang bread na nakita ko sa table kanina. Thank you po kung kanino man yon. So ayun, kung nagtataka ka love kung bakit ako nagbaon ng sushi. Ito na kasi yung gagawin kong almusal and guess what? Sa daan ako kakain. Kukulangin kasi ako sa oras kapag sa bahay pa ako kumain, kaya dinala ko na lang. Medyo may kalayuan din kasi yung isa kong work. Um, thirty minutes to forty minutes siya kung lakarin. Pero dati nakabike talaga ako, nasira lang. Pero parang nabanggit ko na to sa inyo, no? Hi, paulit-ulit na lang talaga tayo. So ayun na nga, mabalik tayo. Nandito na pala ako sa isa kong work. Niready ko na nga lahat. Nilagay ko na sa locker yung mga gamit ko. Then naglagay na ako ng disposable apron tsaka gloves. Hindi ko na ipapakita sa inyo kung anong trabaho ko, basta sa kitchen and parang naging all around na rin. After ng isang work ko na yun, dumiretso agad ako sa C R para mag-transform. Nagbihis lang ako ng extra t-shirt ko na black. Then pinalitan ko na rin yung sombrero ko kasi bawal gamitin yung sombrero na ginamit ko sa una kong work dito sa pangalawa kong work. Gets nyo ba? Tsaka parang pansin ko lang, parang sobrang tagal ko magkwento, no? Nandito na ako sa isang pagtatrabahuan ko tapos yung sinasabi ko nasa may bandang gitna pa lang. Anyway, pagkapasok ko ng resto, dumiretso agad ako sa C R para huminga ng malalim, charis. Nilugay ko rin saglit yung buhok ko para makahinga naman kahit papano, lagi kasing nakatali. Then as usual, nilagay ko lang ulit yung gamit ko sa locker. Then nagsimula na akong mag-prep. Nga pala, nag-travel ako kanina. May kalayuan kasi tong work ko kaya hindi na ako nakapag-bus tsaka train. Bali yung sasakyan ko dapat papunta dito, dalawang bus tsaka isang train. Eh, nag-book na lang ako ng Uber or taxi kung tawagin sa Pilipinas. Sobrang layo kasi talaga ng isang work ko na to. Pero okay na lang din yun. Medyo may kamahalan pero Sunday rate naman kasi ngayon. And kahit papano, grateful naman ako dito sa isa kong work kasi ang babait ng mga chefs. Tapos tatanungin ka pa nilang, what do you want? What do you want to eat? Just tell to us, okay? We will cook for you. Yung mga ganun ba? Tapos tatawagin ka pang baby. Charis. Tapos ayun, syempre ako naman tong gutom din kasi 'di ba? Galing ako sa isang work ko kanina, then yung kinain ko lang is oats. Kaya nagsabi ako na oo, gusto ko ng food, pero hindi ako namili kasi hindi ko pa alam yung menu namin. Wala pa kasi akong idea sa mga menu nila dito. Kaya ang sinabi ko na lang, basta may bread at saka beef. Kaya ayun, ito binigay sa akin, nilagyan pa nga ng chips eh. Eh sawang-sawa na kasi ako sa chips at sobrang laki din ng burger na to. Kalahati pa nga lang, busog na busog na ako. Pero syempre, pinilit kong ubusin yung burger, sayang naman. Yung chips lang yung tinapon ko kasi kapag inuwi ko yan, hindi rin nila yan papansinin. And ayun, after kong magmerienda, back to work na ako. Sobrang dami kong hinugasan talaga kasi nung una nag-prep ako, so hindi ko nahugasan yung mga dinatnan kong hugasan kanina. Pagkatapos nun, nag-abang ako ng bus, train, and another bus para makauwing bahay.